Ang pandiwa. Ating alamin ang kahulugan ng pandiwa, ang mga aspekto at mga tuon o pokus nito. Ano nga ba ang pandiwa? Ang pandiwa ay tinatawag din na badya, ay isang salita o bahagi ng pananalita na nagsasaad ng kilos o galaw, isang pangyayari o isang katayuan. Tinatawag ito na verb sa wikang Ingles.
Narito ang mga halimbawa ng pandiwa. Pumunta ako sa tindahan. Ang pandiwang ginamit ay pumunta. Binili ko ang tinapay. Ang pandiwang ginamit ay binili. Kumain ako ng tinapay kaninang umaga. Ang pandiwang ginamit ay kumain. Sumakay ako sa jeep papunta sa paaralan. Ang pandiwang ginamit ay sumakay. Ginagawa ko palagi ang aking mga takdang aralin. Ang pandiwang ginamit ay ginagawa. Narito ang iba't ibang aspekto ng pandiwa. Mayroon tayong lima. Una, ang pawatas. Ikalawa, naganap o perpektibo. Ikatlo, nagaganap o imperpektibo. Ikaapat, magaganap o kontemplatibo. At ang ikalima, ang katatapos. Unahin natin ang aspekto ng pandiwa na pawatas. Ito ang tawag sa kombinasyon ng salitang ugat at ng panlaping makadiwa. Sa pawatas nabubuo ang mga pandiwa. Narito ang halimbawa. Ang salitang ugat na tuka, kapag dinagdagan mo ito ng panlaping um, nagiging tumuka. Ito na ang halimbawa ng pawatas na aspekto ng pandiwa. Kung gagamitin natin ang pawatas na tumuka bilang pandiwa, ito ay magiging tumuka, tumutuka, at tutuka. Isa pang halimbawa ang salitang ugat na palit. Kapag dinagdagan mo ito ng panlaping mag, nagiging pawatas na magpalit. At kung gagamitin ito sa pandiwa, maaaring gamitin ang nagpalit, nagpapalit, at magpapalit. Dumako naman tayo sa ikalawang aspekto ng pandiwa, ang aspektong naganap o perpektibo o pangnagdaan. Nagsasaad ito na tapos nang gawin ang kilos. Ginagamitan ito ng mga panlaping na, nag, um, at in. Narito ang mga halimbawa. Tapos na akong kumain. Ang pandiwang ginamit ay kumain. Pumunta ako sa simbahan. Pandiwang ginamit dito ay pumunta.
Natapon ang tubig sa lamesa. Ang pandiwang ginamit ay natapon. At tumakbo ako ng mabilis. Ang pandiwang ginamit ay tumakbo. Iyan ang ilan lamang sa mga halimbawa ng aspektong naganap na o perpektibo. Ang ikatlong aspekto ay ang aspektong nagaganap o imperpektibo o pangkasalukuyan. Nagsasaad ito na ang sinimulang kilos ay patuloy pa ring ginagawa at hindi pa tapos. Ito ay ginagamitan ng mga panlaping na, nag, um, at in. Narito ang ilang halimbawa. Ang sanggol ay natutulog. Ang pandiwang ginamit ay natutulog. Natutunaw ang sorbetes na kinakain mo. Ang pandiwang ginamit ay natutunaw. Nag-aaral ako ng mabuti. Ang pandiwang ginamit dito ay nag-aaral. At ang huling halimbawa, umiiyak ang bata sa lansangan. Ang pandiwang ginamit ay umiiyak. Basta tandaan dito sa aspektong nagaganap o imperpektibo, ito ay mga kilos na kasalukuyang ginagawa at hindi pa tapos. Ang susunod na aspekto ay ang aspektong magaganap o kontemplatibo o panghinaharap. Nagsasaad ito ng kilos na hindi pa nasisimulan at gagawin pa lamang. Ginagamitan ito ng mga panlaping ma at mag. Narito ang ilan sa mga halimbawa. Sa aking kaarawan ay magluluto si nanay ng spaghetti at pansit. Ang pandiwang ginamit ay magluluto. Maglalaba ako mamaya pag-uwi ko galing sa eskwelahan. Ang pandiwang ginamit ay maglalaba. Maliligo kami sa ilog. Ang pandiwang ginamit ay maliligo. Tandaan, dito sa aspektong magaganap, lahat ng mga pandiwa dito ay hindi mo pa nagagawa at gagawin mo pa lamang. Ang ikalimang aspekto ay ang aspektong katatapos. Nagsasaad ito na katatapos pa lamang ang kilos bago nagsimula ang salita. Nasa ilalim ito ng aspektong perpektibo. Nabubuo ito sa pamamagitan ng unlaping ka at pag-uulit ng unang katinig o patinig ng salitang ugat.
Narito ang mga halimbawa. Katatapos ko lamang kumain. Ang pandiwang ginamit ay katatapos. Kagagaling ko lang sa paaralan. Ang pandiwang ginamit ay kagagaling. Katutula lang ni Binibining Reyes. Ang pandiwang ginamit ay katutula. Kabibili ko lang ng karne sa palengke. Ang pandiwang ginamit ay kabibili. Tandaan, lahat ng mga pandiwang ginagamit sa aspektong katatapos ay mga kilos na katatapos lamang gawin. Ngayon ay dumako tayo sa tuon o focus ng pandiwa. Mayroon tayong 7 tuon o focus ng pandiwa. Una, tagaganap, aksyon o aktor. Ikalawa, karanasan, layon o goal. Ikatlo, ganapan, lokatibo, locative. Ikaapat, tagatanggap, benefactor o benefactive. Ikalima, kagamitan, gamit o instrumental. Ikaanim, pangyayari, sanhi, kausatibo o causative. At ang pangpito, ang direksyon. Unahin natin ang focus na tagaganap, aksyon o aktor. Ang paksa ang tanggapan ng kilos na isinasaad ng pandiwa sa pangungusap. Ito ay sumasagot sa tanong na sino. Ginagamit ang mga panlaping mag, um, mang, ma, maka, makapag, maki, at magpa. Narito ang ilan sa mga halimbawa. Naglunsad ng proyekto ang mga kabataan. Ang pandiwang ginamit ay naglunsad. At ang mga tagaganap ng kilos ay ang mga kabataan. Ikalawang halimbawa, dumalaw kami sa mga batang may sakit. Ang ginamit na pandiwa ay dumalaw. At ang mga tagaganap naman ng kilos ay ang panghalip na kami. Laging tandaan, ang tagaganap na tuon ng pandiwa ay laging sumasagot sa tanong na sino ang gumaganap. Ang ikalawang tuon o focus ng pandiwa ay ang karanasan, layon o goal. Ang paksa ang layon ng pandiwa sa pangungusap. Ito ay sumasagot sa tanong na ano. Tinatawag itong direct object sa wikang Ingles. Ginagamit ang mga panlaping in, i, ipa, ma, at an. Narito ang ilang halimbawa. Binili ni Jomelia ang bulaklak. Ang pandiwang ginamit ay binili. Ano naman ang sumasagot sa tanong na ano? Ano ang binili ni Jomelia? Ang bulaklak.
Ang ikalawang halimbawa ay, kinuha ko sa silid ang mga bolang gagamitin sa paglalaro. Ang pandiwang ginamit ay kinuha. Ano ang naging sagot sa tanong na ano? Ano ang kinuha sa silid? Ito ay ang mga bolang gagamitin sa paglalaro. Ang ikatlong focus ng pandiwa ay ang ganapan, lokatibo o tinatawag na locative. Ang paksa ang lugar na ginaganapan ng pandiwa sa pangungusap. Ito ay sumasagot naman sa tanong na saan. Ginagamit ang mga panlaping pag, an, han, ma, an, pang, an, at mapag, an. Narito ang mga halimbawa. Dinaraanan ng tao ang kalsada. Ang pandiwang ginamit ay dinaraanan. Saan dinaraanan? Sa kalsada. Ang ikalawang halimbawa, ang tindahan ang pinagbilhan ni Jomelia ng bulaklak. Ang pandiwang ginamit ay pinagbilhan. Saan ang pinagbilhan? Sa tindahan. Laging tatandaan na ang ganapan na pokus ng pandiwa ay sumasagot sa tanong na saan. Ang ikaapat ay ang tagatanggap, benefactor o benefactive. Ang paksa ang tumatanggap sa kilos ng pandiwa sa pangungusap. Ito ay sumasagot sa tanong na para kanino. Ginagamit ang mga panlaping i, in, ipang, at ipag. Mga halimbawa, kami ay ipinagluto ni nanay ng masarap na ulam. Ang pandiwang ginamit ay ipinagluto. Para kanino? Para sa kanyang mga anak na ginamit dito ang panghalip na kami. Ikalawang halimbawa, pinakilala sa madla ang kampyon. Ang pandiwang ginamit ay pinakilala. At sino naman yung sinasabing pinakilala para kanino ang kaganapang iyon? Para sa kampyon. Laging tandaan na sa pokus ng tagatanggap ay sumasagot sa tanong na para kanino. Ang ikalimang pokus ng pandiwa ay ang kagamitan, gamit o instrumental. Ang paksa ang bagay na ginagamit upang maisagawa ang kilos ng pandiwa sa pangungusap. Ito ay sumasagot naman sa tanong na sa pamamagitan ng ano. Ginagamit ang mga panlaping ipang, maipang at ipinang. Mga halimbawa, Ipinangsulat niya ang pentel pen para mabasa nila ang nakasulat. Ang pandiwang ginamit ay ipinangsulat sa pamamagitan ng ano? Ng pentel pen. Ikalawang halimbawa, si Luciano Pavarotti ay pinagkalooban ng talino sa pag-awit. Ang ginamit dito na pandiwa ay pinagkalooban. Para kanino ang aksyon na pinagkalooban? Para kay Luciano Pavarotti. Laging tandaan na ang pokus na kagamitan ay laging sumasagot sa tanong na sa pamamagitan ng ano. Ang ika-anim na pokus ng pandiwa ay ang pangyayari, sanhi, kosatibo o kausatif. Ang paksa ang nagpapahayag ng sanhi ng kilos ng pandiwa sa pangungusap. Ito ay sumasagot sa tanong na bakit. Ginagamit ang mga panlaping i, ika at ikina. Narito ang mga halimbawa. Ikinalungkot ng mga bata ang hindi nila pagkikitang mag-anak. Ang ginamit na pandiwa ay ikinalungkot. Bakit? Dahil hindi nila nakita ang kanilang mga mag-anak. Ikalawang halimbawa, ang pagkain ng mayaman sa kolesterol ang ipinagkasakit sa puso nitong. Ang pandiwang ginamit ay ipinagkasakit. Bakit? Dahil sa pagkain ng mayaman sa kolesterol. Laging tatandaan sa pang-anim na pokus ng pandiwa na pangyayari ay sumasagot sa tanong na bakit. At ang panghuling pokus ng pandiwa ay ang direksyon. Ang paksa ang nagsasaad ng direksyon ng kilos ng pandiwa sa pangungusap. Ito ay sumasagot naman sa tanong na tungo saan o tungo kanino. Ginagamit ang mga panlaping an, han, in at hin. Halimbawa, sinulatan niya ang kanyang mga magulang. Ang pandiwang ginamit ay sinulatan. Para saan ito at para kanino? Para sa kanyang mga magulang. Ikalawang halimbawa, pinuntahan ni Maris ang tindahan para mamili ng kagamitan. Ano ang ginamit na pandiwa? Ito ay ang pinuntahan. Tungo saan o kanino? Tungo sa tindahan para mamili ng kagamitan. Laging tatandaan na sa pokus na direksyon ay laging sumasagot sa tanong na tungo saan o tungo kanino. At iyan lamang para sa kahulugan ng pandiwa, mga aspekto nito at pokus. Salamat sa inyong panonood. Naway marami kayong natutunang aral sa videong ito.